Maghahanda ako ng pagkain ng mga puppy. Ayan sila oh, malalaki na. One month na kasi sila. Ito na yung handa ko. Nagluto ako ng, ayan, nagluto ako ng pagkain nila Snowy at Benji. Atayan, kalabasa at carrots. Ito, ito sa mga puppy. Dinurog ko na yung kalabasa, sabaw. Haluan ko lang ng Cerelac. Buti may Cerelac pa ako. Nung kay Benji ito natira. Cerelac lang, mga dalawang kutsara na lang ng Cerelac. Papakainin ko sila. Kawawa naman kasi si Snowy eh. Malalakas na silang kumain. So isang buwan na. Paunti-unti ko na silang pakakainin. So, unang pagkain nila nito. Unahin ko pakain yung mga puppy. Ayan, lumabas na sila sa hawla. <laughs> Wait lang. Eat na ka mo. Ay, ah, eat na. Tay, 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 tay. Ito to. Eat, eat. Ito na. Ah. Ala. Tay. Sino isa? Tago ang isa, nagtago. Nagtago. Ala. Sabi na sila baka. Atik na ng isa. Dali, be. Ah, eat na. Ayun, nag-agawa na sila. Ala. Yung isa parang palaka. Nag-agawa na. Gustong gusto nila. Ay, sige, eat, eat. Kasi nangagaw na sila ng pagkain ni Snowy. At sa tuwing papakainin ko yun si Snowy at saka si Benji, ala. Parang gusto na nilang lumabas sa kulungan nila. Kaya, naaawa ako. Kaya pinaka, pinapakain ko na ngayon. Paunti-unti lang naman. Busog ka na, ha? Ito, <laughs> hindi makakalakad sa tiles ito eh. Parang na ano, na-slide lagi. Ang dalawa nag-aantay. Si Benji, eh, si Snowy, pina, pinaakyat ko dyan sa upuan. Kasi baka agawin niya yung pagkain ng puppy. Wait lang, Snowy, ha? Uy, ubos na. Ay, ang paa, mama, dumihan mamaya. Yan, tapos na yung isa. Ikaw, tapos na. Tay, tay. Tapos na. Ay, madumi yung paa mo. Tapos na ikaw, tay. Tapos na. <clears throat> Yummy. Uy. Ba, ubos nila. Ala, ubos talaga nila, oh. Maingay sa labas. Busog, ah. Palakain tong dalawang brown. Tay, tay, tay.
Busog na. Okay. Bye-bye. Kay busog na sila. At ang masusunod, si Benji at si Snowy ang na naman ang kakain. Nag-aantay sila.